Hello mga kaDyosa! Ang video ko for today is, ituturo ko sa inyo ang bagong problema sa AdSense account na, Step 2 Error, Missing Required Information. Ang bidyong ito ay isa sa naranasan ng aking client na nagpaayos ng kanyang problema sa kanyang YouTube. Kaya kung interesado kang malaman kung paano ayusin ang ganitong problema, just keep on watching dahil ituturo ko sa video kong ito kung ano ba ang reason ng problemang ito at paano ito ayusin. Ito ang aking client na nagpaayos ng kanyang problema sa kanyang YouTube monetization. Ayon sa kanya, medyo matagal na ito, ngunit hindi niya ito masolusyonan kaya minabuti niya na ipagawa ito sa akin. Dito sa kanyang YouTube studio, sa Earn, makikita na ang kanyang step 2 ay error. At ito ang nakalagay, "Your AdSense is missing required information. Please fix this in AdSense so your application can be processed." Ano bang ibig sabihin ng error na ito sa step 2? Ang ibig sabihin ng error na ito ay, missing ang information sa AdSense account. Kaya ito ay nagmi-missing dahilan sa inaalis o dinidelete ang Gmail account o kaya naman ay kino-close ang AdSense account. Paano ba ang ginawa ko sa account ng aking client? Ganito ang paraan ko para maayos ang kanyang problema. Na-i-check ko sa kanyang account na wala itong information dahil ayon sa kanya, ito ay kanyang na-i-close at ni-reactivate niya. After that, ganito na ang lumabas sa kanyang account, paulit-ulit na din daw siya na ina-apply ito, at palaging error naman kaya ginagawa niya ay kino-close niya ito. Dahil sa hindi umobra ang ginawa niyang ito, pinagawa niya na ang kanyang problema para maayos na ang kanyang step 2. Dahil sa paulit-ulit niya nang ginagamit ang Gmail na yon, kapag nagamit na ng once ang Gmail account, ang ginagawa ko is, dapat ay magpalit na ng new Gmail at new information na din. Sa pagpapalit ng new Gmail, para mai fix ang problema niya sa kanyang step 2 monetization. First, e-click ang Change Association, then, kinakailangang e-verify muna ang account bago ito mag-proceed. E-click ang Proceed, pagka-click, mapupunta sa new tab ng browser. Para makapag-continue, need mo munang mai-verify ang Gmail account. Ilagay ang password then e-click ang Next. Pagka-click ng Next, lalabas naman ang two-step verification. Ang verification na ito ay magpapadala ng notification ang Google. Kinakailangan mo itong mai-yes. Then, e-tap lamang ang number na pinakita sa screen. At kapag ito ay natap na sa phone, kung saan naka-login ang Google account, ito ay mabi-verify na, at makakapag-proceed na sa pag-fix sa step 2. Mag-pop up itong Step 2, you will be redirected to AdSense to complete this step. Dito sa Do you have an existing account? E-click ang Select, then, e-select ang No, I don't have an existing account. Pagka-select, e-click ang Continue, then, mapupunta sa another tab ng browser at kinakailangang pumili ng Gmail account na siyang gagamitin for AdSense account.
Kung wala sa list ang Gmail na gagamitin, pindutin itong Use Another Account. Para makapag-continue, e-sign in ang Gmail account na gagamitin for AdSense account. Ilagay ang Gmail at password. At kung nais namang gumawa ng bagong Gmail account, e-click itong Create Account, at piliin itong For Myself. Then, ilagay ang name at last name para sa Google account na kini-create. Kapag nakapaglagay na ng information for Google account, e-click itong Yes, I'm in. Then, review your account info. Pagka-review, e-click itong Next. Lalabas naman itong Privacy and Terms at kailangan itong I agree, e-scroll down at e-click ang I agree. Pagka-agree, mapupunta na sa Google AdSense Sign Up. At dito sa your website, makikita dito ang URL ng YouTube channel. Hindi ito napapalitan, kaya kailangan dito is galing ka sa step 2 sa YouTube Studio. Scroll down, at dito sa Get More Out of AdSense, e-click itong Yes, Send Me Customized Help, at dito naman sa Select Your Country or Territory, e-select dito kung saang bansa mo e-address ang Google AdSense account na gagawin. Pagka-select ng country, at ito naman ang terms and conditions ng AdSense, e-agree ito sa pamamagitan ng paglalagay ng check dito sa Yes, I have read and accept the agreement. Then, e-click itong Create Account. Pagka-click, mapupunta na sa Google AdSense, dito sa AdSense for YouTube. Dito makakapaglagay ng bagong information. Sa Customer Information, dito sa Account Type, dapat dito is nakaselect ang individual. Ilagay naman dito sa name and address ang pangalan kung kanino ipapangalan ang AdSense account. Kadyosa tips, sa paglalagay ng name sa AdSense, laging isipin ang One AdSense Account Policy ng AdSense, meaning nito kung mayroon ng AdSense ang isang pangalan hindi na ito pwedeng gamitin ulit. Siguraduhin exact ang name at complete address ang inilagay sa AdSense information, nang sa ganon hindi tumagal ang Google PIN once na pinadalhan ka na nito. E-verify mabuti at kapag na-verify na ang mga information na inilagay, e-click ang Submit. Pagka-click, mag-pop up itong Redirecting you to YouTube. E-click itong Redirect. Then, mapupunta na sa YouTube Studio, at makikita na sa step 2 ay naka-in progress na ito. Meaning nakapag-link na ng new Gmail para sa new AdSense account, at nakalagay dito sa step 2 na, your AdSense account is being created or associated. The approval and association process usually takes several days but in some cases it can take 2 to 3 weeks. At kapag ang AdSense account na ginawa ay approved na, makikita na sa step 2 ay nakadone na ito, at sinasabi dito na, you have successfully linked an AdSense account. At ang step 3 naman ay naka-in progress na, ibig sabihin nito for review naman na ang YouTube channel. Kung ibang Gmail ang nagamit sa AdSense, ang mangyayari is magkaiba ang login sa AdSense at sa YouTube.
Every time na mag-check ka ng threshold sa AdSense, kung anong Gmail ang ini-apply, yun ang dapat na i-login sa AdSense. So, ayan mga kaDyosa. Sana ay naturuan ko kayo sa pagpifix ng ganitong problema. Kung may katanungan ka regarding sa video na ito o kaya naman may nararanasan kang problema sa iyong AdSense or YouTube, please i-comment mo lang yan sa baba ng video kong ito. Hanggang sa muli, God bless us all, bye-bye.
Subscribe now.